Finally, nag-arrive na tayo dito sa Hong Kong. Ito na yung final destination ko. Wala akong connecting flight whatsoever. Ito, para to sa mga first-timer or mga hindi pa nakaka-testing mag-flight mag-isa. Swerte nyo kung yung mga first-timer na iba, may kasabay sila pagsasampa, no? Yung iba naman is uh, first time talaga. O, walang other experience. Huwag kayong kabahan, okay lang kayo. Sa kaso ko, halimbawa yung ganito, nasa arrival na ako. So, kailangan ko nang uh, dumaan ng immigration, okay? And uh, basahin nyo mabuti. Matuto kayo magbasa yung mga email instructions ng agent. Halimbawa, dito sa Hong Kong, nag-arrive ako. So, instructions after ng immigration, hanapin ko daw yung uh, arrival hall B. And then, dun kami mag-meet up. Kung wala pa sila, tawagan ko sila. Ganun lang kasimple. You know, immigration transfer, parehas dito. Ay po. Ngayon guys, uh, nawawala na ako ng hiya. So kapag mga dehila lang na ganyan, yan, very comfy ka. Sana meron ako sabay sasampa. <laughs> Parang ikaw lang yung bago. Tapos lahat si magtutropa na. Ikaw lang yung outcast. Iba pala yung lane ng seaman. So yan mga pre, no? Dito pala sa Hong Kong, pagka dito ka mag-join, first time ko kasi mag-join dito eh. Uh, hindi ka magpa-pass through sa immigration na yan. Dito ka pupunta. Meron silang seaman office. Applicable sa akin to, pero hindi ibig sabihin na kayo may experience to. Depende kung saan kayong pupunta. Pero kadalasan yung pinaka-typical na, na nangyayari is uh, pass ka lang ng immigration, pakita mo yung letter of guarantee, pakita mo yung uh, seaman's book mo, pakita mo yung passport, and uh, minsan S I D kailangan. After nung immigration, punta ka dun sa belt, kunin mo yung bagahe mo. Sa case ko naman, after ko makalampas dito sa immigration, kunin ko lang yung gamit ko, and then uh, instruction sa akin ng agent, magkita kami sa arrival hall B. Kaya kailangan ko nang hanapin yung uh, belt ng flight ko. Oops, oops, ito. Guys, nagagalit na sa atin yung agent, ba't daw nagtatagal tayo eh? Kasi nga nagkamali nga ako ng ano, hindi ko naman alam na ganun yung mangyayari. Part of life. Yun, arrival halls B. Are you the agent? Okay. Took me a long time in immigration, huh? Because it's not the usual. There is an office for seaman. So it's my first time joining here in Hong Kong.
First time here.
Yeah. <laughs> Ang uh, dating pa ng uh, barko, mamaya pang gabi. Alright, alright. Yes, sir. Sarap muna bago hirap. Alam niyo ang paborito kong part sa mga hotel na pinag-check-in. Siyempre, C R. Talagang uh, sana ganito rin sa bahay ko. <laughs> Tignan yung C R, mga pre, ha? Ayun o. <laughs> That's it for this vlog. See you on my next. Ciao.